Hello! Good morning, mga kumare! Good morning po sa inyo. Today, it's Monday, February nineteenth. Oras po dito now, it's eight forty-six ng umaga. So, Monday today. Kanina, nagising ako ng maaga kasi akala ko yung mga estudyante ko may pasok. So, late ko na na-realize it's winter break pala nila ngayon ng isang linggo. So, yeah, no need to wake up morning. Tara, buksan natin yung mga, mga window dito. Kasi para ang blessing ay pumasok. Yan. Yung labas ng bahay. Yan. Mal- medyo malamig pa rin sa labas. At yung mga, mga bintana. Andito si Daniel. Say hi, Daniel. Yan. Nagko-coffee siya. Ah, nagmamilo siya. Yan. So, kailangan natin mag-ready. Kasi andito yung ating mga estudyante. Walang pasok. So, mag-ready tayo ng mga lulutuin for lunch. Siyempre, dinner na din. Yung mga toys ng mga bata, ayan, nagkalat na naman. Ayan, kakaligpit ko lang nung ano yan. Kalat na naman. Hirap talaga pag may mga bata sa bahay. Makalat talaga ang bahay. Pag hindi mo nilinisan, lalong kakalat. So yan, today Monday, ang ating ganap ay sa loob ng bahay. Magpainit muna tayo ng kape. Gusto ko magkape. Yan. Nakakatawa kanina, kay nagising nga ako ng maaga. Iniisip ko yung mga estudyante papasok. Tapos, nagready na nga ako ng maluluto na pwede nilang maalmusal. Nang bubuksan ko na yung, yung door nila, yung kwarto nila. Alala ko, wala palang pasok. Winter break pala nila ngayon. Gumising-gising pa ako ng maaga. Kaya pala yung, yung anak at mga apo ni Hubby Sabi ko, nagtataka ko bakit late na. Di pa rin bumabangon. Yung pala, start ngayon yung winter break nila hanggang Friday. So that's good. <laughs> No need na gumising ng maaga. Kaya yan. Marami tayong gaganapin. Siyempre, ganap linis sa loob ng bahay. Luto. Yan, arrange natin tong mga hugasan kagabi na nahugasan. Lagay natin sa sa washing dryer. Ayan. Itong ating start ng ng umaga. Ayan, see you later. Hi mga kumare, kape tayo. Coffee for this morning. Para may energy tayo. Mainit pa. <laughs> Yeah, kape tayo para may energy tayo sa buong araw. Coffee. Yan. Kaya, samahin mo ako magligpit ng ating mga hinugasan kagabi.
Ha, lagay na natin yung mga plato natin sa drawer, sa cabinet. Hi guys! Kain tayo, almusal, rice, saka yung tira naming ulam. And, yeah, yung spam na tira kagabi na ulam sana ng mga estudyante ko <laughs> kanina. Ako na lang kumain. Kape. Kain tayo. Ano to yung munggo? Nagluto ako ng munggo nung isang araw. May tira.
Kain tayo ng almusal bago natin gawin ang ating mga trabaho para meron tayong maraming energy. Mainit pa. Kahit yung kape mainit pa.
Kantsa-kantsa lang po yan. <laughs> Sibuyas. Bawang. Paminta. Siyempre, adobo. Seasoning. Adobo seasoning. Tapos konting asin. Dilis. Siyempre, takpan. Ganun lang po ako kasimple <laughs> magluto ng adobo. So, patutuyuin ko siya hanggang sa tumuyo siya ang aking adobo. Hi! Luto na ang ating adobo!
Yan, malambot na yung adobo natin. Yan. Pinatuyo ko siya, pero kanina, kaya lang parang sobrang, parang feeling ko maalat. So, dinagdagan ko siya ulit ng konting, tinimplan ko siya ulit ng konting, konting water. <laughs> Tapos, nilagyan ko ng adobo, seasoning, and paminta. Yan ang ating adobo for lunch and dinner. And syempre, ang rice for life. Yan, nakuha na na siya ng rice. Yan, rice. Kasi nagbaon si hubby. Yan. Yan. Ito yung kanyang adobo. Pinapalamig ko pa. And rice. Yan. Kanyang uh, snacks. Saka itong kanyang ano, wipes. Dinadala niya sa work. Yan ang aming simpleng tanghalian at hapunan na rin.
Um, it's good.
Adobo.
Um, it's good, yeah.
And then my husband eating the, how's the adobo?
Adobo. Very good.
<laughs> Hello mga kumare. Yeah, gabi na dito sa Georgia. Yeah. It's eight p m na. So, lahat nasa kanya-kanyang kwarto na nagre-rest. Yung dalawa kong anak, ah, saka yung anak at apo ni, ni Hubby, nasa kwarto nagre-rest na rin. Yeah, kasi may, may work yung, yung anak ni Hubby tomorrow at yung mga bata pupunta ng daycare. So, kailangan din nila matulog ng maaga. So, ngayon niya, tatapusin ko na yung vlog ko for today. So, maraming salamat sa inyo. And yeah, yung adobo, nagustuhan ni Hubby, nagbaon si Hubby ng adobo. So, I'm happy. Gusto talaga niya yan ng adobo, sisig, Shanghai, pansit. Basta marami rin siyang mga Filipino foods na gusto na tinatry niya tikman at nagusto, nagugustuhan naman niya. So anyway, maraming salamat for today. Ah, uh, thank you so much sa inyong sa inyong panunood <laughs> sa aking video, sa aming vlog ng aking pamilya dito sa Georgia. Maraming salamat at Uh, take care. Ingat po kayo lahat. And see you next time. Take care and God bless everyone. Mwah.